<laughs> Tatlong buwan mo nang kasama si Missus Chang. Ni minsan hindi ka pa niya pinahawakan.
Bakit mo binabanggit ang babaeng yun? Kung hindi lang dahil may kaunting pera siya, wala akong pakialam sa kanya.
Sige, sige. Pasensya na. <laughs> Dahan-dahan lang.
Ang bango.
Amuyin mo ako. Mas mabango ito. Zoyue, kung ako sa'yo, mag-iingat muna ako bago magpatuloy.
Oh, Yoyo.
Kasama ni Mister Zhang babaeng ito kagabi. Tapos ngayon, kasama ka na naman niya. Hindi ka ba natatakot na mahawa?
Uh, nakikipaglaro lang ako sa kanya. Huwag mong intindihin yon. I- ikaw ang mahal ko.
Mahal mo ako? Sa tingin ko, mahal mo lang pera ko. Isa ka lang laro na binili ko para libangin ang sarili ko. Pag-ibig ba? Kalokohan lang yan.
Yoyo.